Tignan nyo naman yung size difference ng local derby natin. Sa adult male yan ha, sa Japan G. Huwag mo na ipagkaduldulan ng puwet mo dyan at pagka ikay nakagat, erase ka agad. Okay, so nagbabalik ang mga Neoscona SP sa atin or kung tawagin nyo mga Derby G. Nagit natin to kay LCXOPH at buy one take one yan kaya maraming salamat, Master. Bale kumuha talaga ako nito kasi may matagal na akong gustong gawin na project, yung ako mismo magbe-breed ng mga local derby natin. Eh sakto may male din si Master kaya game na talaga. Ang kagandahan kasi dito, captive bred na to, meaning sila yung nagpalaki, hindi na ito yung hinuli sa wild. So may choice ako kung anong markings yung gusto ko lumabas, depende sa ipipair ko. Kunwari itong male tala, tapos butterfly female. Pwede sila maglabas ng offspring na may both markings para nagpe-pair lang tayo ng morph ng gecko. Ang hindi lang pwede, i-pair sila sa Japan G. Tignan nyo naman yung size difference ng local derby natin. Sa adult male yan ha, sa Japan G. Huwag mo na ipagkaduldulan ng puwet mo dyan at pagka ikay nakagat, erase ka agad. So bukod doon may isa pa tayong male butterfly markings na ipipair natin dito sa mga talaan na female na to. Sana lang mag-success yung project natin na binabalak, no? So yun lang muna mga Lodi. Bye-bye!